Sisirain ko na din yung mga sirang kuko nyo, sir, ha?
Okay lang. Pangit ang tubo, no?
Opo.
Kaya masakit ang pangit ang tubo ng ingrown.
Pabaon po yung tubo ng kuko nyo. Kaya pagka kumapa, umano na, yun, doon na. Tapos nagsisafety shoes pa kayo.
Dapat ang mga shoes sa akin maluwag na.
Opo. Hanggat maaari nga, kahit huwag kayo magsapatos sana eh.
Hanggang gumaling.
Hmm. Kung pwede po sa,
Yun, papaalam ko na lang. Kaya tapakan ko na lang safety shoes.
Oo nga, ganun yun.
Sabihin ko na lang, kausapin ko na lang siya. Para
na huwag po na kayong ano.
Makita mo. Makita na ba?
hindi, yan. Pag nalinis yun, eh, hindi na sabi ko, pwede. Pero hindi ko kayang tanggalin.
Mahirap pa talagang tanggalin to. Medyo pupwersahin ko po. Ha. Ano?
Hindi ko.
Diyan pa lang yan sa maliit.
Hindi, mabalat nga eh. Ano ko nabubuisit eh. Marami na kayong nagbablog ng kuko, no?
Opo.
Ako yung malapit eh.
<laughs>
Sabihin, hanggang December tenth, puno ka na.
Opo. Kaya nag-stop muna ako ng ano. Kasi ang dami din pong nagka-cancel. Hindi, okay sana yung,
Lalo na kung malalayo.
bali hindi ko naman po natatanong yung mga, kung, oo.
Layo nila. Kaya sayang yung slot.
Opo. Pwede, hindi naman po pati sila nagsasabi, yung iba nagsasabi, ma'am, cancel, kaya lang alanganing oras na.
Oo. Kita mo na yun eh.
Opo, totoo po yun. Tsaka ang, da, ang daming nagkakagulo sa schedule.
Mm-hmm. Tapos biglang kakancel din.
Tapos biglang kakancel. Buti nga kahit papano, pag nag-update ako, oh, cancel ng ganitong oras, punta, may kukuha agad.
May kukuha agad. Kasi nakita ko yung ano mo, ten o'clock ka eleven. Kaya tanong, tinanong na lang kita kung may available ka.
Bali natapos ko ni one, available na talaga ako. Nagpapahinga na lang ako, higa-higa. Ewan ko, nakailip pa nga yata ako eh.
Tinanong ka namin dyan, kilala ka naman.
<laughs> Opo, lalo po dyan sa may Pasaway Court. Pag nandyan na pala ano kayo dyan. Ano, lalim, oh.
Lalim na.
Oo.
Pero lumambot na eh.
Tapos ang gawin nyo pala, sir, di nalinisan ko na to, no. Ibabad nyo siya kada, kada bago kayo magpahinga. Yung hindi na siya sasapatusan, ibabad nyo siya sa tubig na mainit na. Pag pinipisil siya, masakit.
Kayo naman din.
Hindi siya ganun kaano. Pinagtataka ko, bakit hanggang dito?
Ayan, parang pumutok na siya. Nag, nag, nag ano na siya, naggigil na sa sus na maga.
Hmm, baka naman masikip po yung ano nyo, shoes nyo.
Recently lang yun, yung dyan sa dulo.
Eh, eh, relax lang po. Hawakan ko. Ayan. Ah.
Grabe ko yun, tabingi.
Mm. Ayaw mabunot. Pantanggal.
Parang may iPhone. Ayaw mong gamitin yung iPhone niya.
<laughs> Parang masanay ako. <laughs> Hmm, hugot. Sarap. Kaya lang, manipis yung bahay dry skin nyo. Kaya siya nagsugat agad. Oh. Gaya niya na nabalatan lang, nag-ano, opo.
Ma manipis na. Pag ganun, ba't manipis siya?
Hindi, wala, hindi ko po alam, sir, eh, kung pag ganun eh. Meron po talagang mga bahay dry skin ano, ingrown na na ganyan, manipis talaga.
Ganun yung ano, okay.
Hindi pare-parehas. Meron nga yung kukong makapal eh, kahit anong babad mo, babad mo ng cuticle, makapal talaga eh. Hindi siya lumalambot.
Sa loob. Oo, labas mo.
Bukas po ba ito?
Opo, paki ano nyo na lang.
Inumin, inumin natin. Init.
May initan.
Pabababad.
May mga anak ko ganyan din eh. Lubog.
Hmm.
Iniinda rin nila.
Ay, talaga?
Ayun, yung lalaki ko, tinanggal ko rin dulo. Sabi ko, huwag na ako, hindi ako marunong. <laughs> Kasi pag nag sa basketball daw siya, wala na.
Pag nagkamali kayo, mas lalo po.
Ay, hindi naman ganun kalinaw na yung mata ko. Tapon ko din ganyan ko rin. Lagay mo dyan na. Ito dito na.
Tignan mo, sir, oh. O, natapyasan ng konti. Pero nandun yung ano, tumusok na agad, oh.
Nakita mo yung topless ko.
Hmm. Tapyasan agad. Sakit po.
Okay na.
Palalabasin ko lang saglit. Meron pa po yan, ha.
Ano ba yung huli kong palinis?
Po.
Palengke.
Hindi, sa S M, mahal-mahal pa yun. Yun eh. S M ka pa.
Ang bigat ng kamay.
Oo. Pangdilim na. Tapos hanap ako ng mga veterano. Hindi rin kinaya.
Bitira.
Ang matatanda, di ba?
Oo, labo ng mata nun.
Ay!
Mahirap.
Pinatanggal naman niya, pero sabi ko hindi ako satisfied.
Hindi lahat.
Sabi ko, meron pa rin to.
Ang dami na po palang humawak ng kuko nyo.
Hindi, taon-taon.
Taon, taon-taon.
Ibig sabihin, taon ako bago magtaon.
Mm.
<laughs> Kasi wala nga makitang marunong talaga.
Ne? Yan na yung tubig, ma'am.
Kunin ko nga ang galon.
Ay, mag-excuse ka na.
Ano po? Ako.
Si nanay ko yung nanay yung nagtanong, tinanong na nga namin eh.
Yung galon na.
Ah. <laughs>
Sakto eh.
Si ano yun eh, si yung palagi napunta doon sa ilan, yun, sa taas ng bahay. Sabi, Nay, nay!
Hintay nyo, pag binabalatan. Hindi naman pwedeng hindi ko tanggalin.
Balat na dry yan.
Hmm, dry skin po yun. Tapos nani, ayun na, ang nipis niya na ng ano niya. Magkakaroon ng konting sugat. Obserbahan niyo po, sir, ha? Kung yan ay mamamaga katulad nila o hindi. Pero sure ko na lahat ng yan, tanggal ko na lahat ng
Wala, wala na nga, eh, naramdaman ko eh.
<clears throat> ito na lang.
Kaya parang sila namaga lahat eh, no? Lahat may info.
Opo. Sarap linisan. Lahat meron.
Solid.
Sakit po. Sorry po. Ang lalim pati. Hmm. Yan, dumugo na siya. Sorry po.
Kailangan, alam mo, wala na.
Paghihiwalayin ko lang saglit.
Just give me a call na
Kailan daw?
Ang lalim talaga.
pick ten or eleven na second.
Interview ka.
Tagal.
Hindi, ibig sabihin na, pag nag, ano,
Yan o.
Pag.
nag-exam ka, labas ka agad ang grade.
Yun.
Hindi, sa ano pa?
O, tignan mo, sir, o.
O, hindi na.
O, tatanggalin yung dry skin, ha. Hmm.
Yung
Pula na naman siya sa loob. Ano na naman siya? Ayan, o. Mm. Pin ito, tatanggalin kasi talaga to. Gawa ng pinagbaunan ng kuko nyo.
Oo. Yun yung kuko, no?
Ah, ito po. Yung nasa dulo, yung una kanina, naputol kasi kaya kailangan kong ginanon para makuha ko.
Oo.
Tapos to, yung kukong nakabaon kanina, ito yung pinaka-dry skin niya.
Yun sa una.
Opo, sa unahan. Hmm.
Ah, okay.
Yan. Tumigil naman yung dugo sa pag-ano ko lang kanina, kaya siya dumugo.
Ah, hindi, malambot na eh.
Mm-mm.
Kailan dapat linisin yan?
Ali po?
Bago magpasko, linisin ulit.
Ay, well, well, hindi po. Hindi pa po yan tutubuan ng ano. Maniwala kayo sa akin.
Next year, ana, one pa.
Hintay, oh, next year po. Obserbahan nyo. Pag nakaramdam kayo ng sakit,
January na yun. Pag nakaramdam.